Sa paglipas ng mga araw, parang lalo lang lumalalim ang sugat na iniwan nina R J at Ella. Ang hirap magkunwari na ayos lang ang lahat, na hindi ako nasasaktan sa tuwing nakikita ko silang magkasama. Ngunit sa kabila ng lahat, napansin kong may mga bagay na tila hindi nagbabago. Ang mga titig ni R J na tila ba ako lang ang nakikita, at ang mga sandaling nagkakatawanan kami kahit wala si Ella. Ano nga bang meron kami na hindi ko basta-basta mabitawan? Isang gabi, habang nag-iisa ako sa aking kwarto, nagpaalam si Ella na magiging abala siya sa trabaho at baka hindi makauwi agad. Sinamantala ko ang pagkakataon upang muling magmuni-muni. Bakit nga ba hindi ko pa rin maialis sa sarili ko ang pag-asa na baka kami pa rin ni R J sa huli? Sa gitna ng aking isipang naguguluhan, biglang nagring ang aking telepono. Si R J. Pwede ba tayong magkita? Tanong niya, may bahid ng pagkasabik sa kanyang boses. Hindi ko alam kung paano magre-react, pero sa kabila ng pangamba, may kung anong pumipilit sa akin na pumayag. Habang naglalakad ako patungo sa parking na pagkasunduan namin, hindi ko maiwasang kabahan. Ano bang meron dito na kailangan naming pag-usapan? Dumating ako sa parke at nakita ko siya roon, nakaupo sa isang bench at tila malalim ang iniisip. Nang makita niya ako, agad siyang tumayo at lumapit. Salamat sa pagpunta, bungad niya. Matagal na sana kitang gustong makausap ng ganito. Anong ibig mong sabihin? Tanong ko, pilit na itinatago ang kaba. Napabuntong hininga siya bago muling nagsalita. Ella, may kailangan kang malaman. Matagal ko na itong gustong sabihin, pero hindi ko magawa. Parang may kung anong bumagsak sa dibdib ko. Ano yun, R J? Ito'y tungkol sa nakaraan natin, sabi niya habang nakatingin sa malayo. Hindi ko na kayang itago pa. Mahal kita, Ella. Hindi ko na kayang magpanggap na wala akong nararamdaman para sa'yo. Halos hindi ako makapagsalita. Ang mga salitang iyon ay matagal ko nang gustong marinig, pero hindi ko inakala na mangyayari ito sa ganitong sitwasyon. P, paano si... Paano si Ella? Tanong ko, kahit alam kong mali. Alam kong mali ito, sagot niya. Pero hindi ko na kayang itago pa. Hindi ko alam kung paano sasabihin sa kanya. Ayokong saktan si Ella, pero ayokong itago ang nararamdaman ko.
Naramdaman kong naguguluhan ako, pero sa isang bahagi ng puso ko, alam kong totoo ang sinasabi niya. R J, ayokong masira ang pagkakaibigan namin ni Ella. Hindi ko alam kung ano ang gagawin. Tumahimik siya sandali bago muling nagsalita. Baka nga hindi ito ang tamang panahon, pero kailangan mong malaman na hindi ko kayang kalimutan ang nakaraan natin. Gusto kong malaman mo na kahit anong mangyari, nandito lang ako. Pagkatapos naming mag-usap, umuwi akong puno ng pag-aalinlangan. Paano ko haharapin si Ella pagkatapos ng lahat ng ito? Hindi ko alam kung kakayanin kong itago sa kanya ang nalaman ko. Dumating ako sa bahay at nakita siyang nakaupo sa sala, malalim ang iniisip. Hey, kamusta ang trabaho? Tanong ko, pilit na iniiwasan ang mga mata niya. Okay lang, sagot niya, pero hindi niya ako tiningnan. Ella, may kailangan akong sabihin. Bigla akong kinabahan. Ano kaya ang sasabihin niya? Anong meron? Tanong ko, pilit na kalmado. May nalaman ako, sabi niya, at sa wakas ay tumingin siya sa akin. Tungkol sa'yo at kay R J. Parang bigla akong nawalan ng lakas. Ano ang nalaman niya? At paano? Anong ibig mong sabihin? Tanong ko, kahit may ideya na ako. Mahalaga ka sa akin, Ella. Ayokong masaktan ka. Pero nakita ko kayo kanina sa park. Narinig ko ang lahat. Halos hindi ako makahinga. Hindi ko inasahan na darating ang araw na ito. Ella, hindi ko alam kung paano ipapaliwanag. Itigil mo na, putol niya. Ang sakit, pero naiintindihan ko. Siguro nga, oras na para harapin natin ang totoo. Sa mga oras na iyon, hindi ko alam kung ano ang sasabihin. Parang unti-unting naglalabasan ang mga sikreto na matagal nang nakatago. At sa kabila ng lahat, alam kong wala nang babalikan. Ang tanong na lang ay paano namin haharapin ang pagbabagong ito sa aming buhay at kung may pag-asa pa ba para sa aming tatlo. Cliffhanger! Habang nag-uusap kami ni Ella, biglang nag-vibrate ang telepono ko. Isang mensahe mula kay R J. Ella, may kailangan kang malaman tungkol sa akin at sa nakaraan ko na hindi mo pa alam. Mahalagang malaman mo ito bago pa man masira ang lahat. Ano pa kayang sikreto ang hindi ko alam at paano ito makakaapekto sa aming lahat? Madalas kong tanungin ang sarili ko kung paano ko napunta sa ganitong sitwasyon.
Ako si Ella, at sa kabila ng mga ngiti at tawanan namin ng mga kaibigan ko, may isang lihim na patuloy kong dinadala. Si R J, ang nobyo ng matalik kong kaibigan na si Mia, ay hindi lamang basta nobyo para sa akin. Noon pa man, bago pa man sila nagkakilala ni Mia, si R J ay naging bahagi na ng buhay ko. Isang bahagi na hindi ko alam kung paano ko tatanggapin. Noong mga panahong iyon, hindi ko inasahan na ang simpleng pagkakaibigan namin ni R J ay magiging mas malalim pa. Nagsimula ito sa mga simpleng usapan sa library ng aming unibersidad. Pareho kaming mahilig sa pagbabasa. Kaya naman palagi kaming nagkakasama sa iisang sulok, tahimik, ngunit puno ng kasiyahan ng aming mga sandali. Hanggang sa isang gabi, habang abala kami sa pagsasaulo ng leksyon para sa aming midterms, bigla niyang sinabi, "Ella, may gusto akong aminin sa'yo." Nagtaka ako sa bigla niyang pagsasalita. "Ano yon, R J?" Matagal ko nang gustong sabihin ito, pero natatakot akong baka magbago ang lahat. Sumulyap siya sa akin. At sa mga mata niya, nakita ko ang isang bagay na hindi ko inaasahan. Pag-ibig. "Ella, gusto kita. Hindi bilang kaibigan, kundi higit pa roon." Natigilan ako. Sa kabila ng kilig na naramdaman ko, may bahagi ng puso ko ang natakot. Alam kong kung anuman ang meron kami ay magiging komplikado. Hindi ko alam kung paano ko sasagutin ang nararamdaman ko. Kaya naman, sa halip na umamin, tanging ang ngiti lamang ang naibigay ko sa kanya. Sa kabila ng lahat, nagpatuloy ang aming pagkakaibigan, ngunit hindi ko na naibalik ang naging usapan naming iyon. Nang dumating si Mia sa buhay namin, hindi ko inaasahang magiging sila ni R J. Si Mia, na palaging puno ng enerhiya at saya, ay naging instant kaibigan ko mula noong una kaming nagkakilala. Hindi ko alam kung paano namin napagkasunduan ang lahat. Ngunit sa isang iglap, naging magkaibigan kami. Kaya naman nang ipakilala niya sa akin si R J bilang kanyang kasintahan, pakiramdam ko ay may sumabog na bahagi ng puso ko. Ngunit hindi ko yon ipinaalam sa kanila. Sa halip, itinago ko ang nararamdaman ko. Pinilit kong maging masaya para sa kanila. Kahit na sa kalooban ko, may isang bahagi ng akin ang patuloy na nagtatampo. Pero sa kabila ng lahat, si R J ay patuloy na nagpapakita ng malasakit sa akin sa paraang hindi ko maipaliwanag. Minsan, sa gitna ng isang outing ng barkada namin, nagkaroon kami ni R J ng pagkakataong mag-usap ng masinsinan. Habang naglalakad kami sa dalampasigan, bigla na lamang siyang nagtanong, Ella, naaalala mo pa ba ang sinabi ko sa'yo noon? Napatingin ako sa kanya, nagtataka. Alin doon? Yung sinabi kong gusto kita? Seryoso ang kanyang tinig. Hindi ko yun binawi. Parang biglang bumalik ang lahat ng nararamdaman ko mula sa nakaraan. Hindi ko alam kung paano ko sasagutin ang tanong niyang iyon. Nagsimula na akong magsalita nang biglang tumunog ang aking cellphone. Si Mia, hinahanap kami. Kailangan naming bumalik sa grupo. Pagbalik namin, nakita kong abala si Mia sa pag-ayos ng bonfire. Ngumiti siya nang makita kami. Parang walang nangyari. Pero sa likod ng mga ngiti niya, hindi ko maiwasang isipin kung ano ang magiging reaksyon niya kapag nalaman niya ang tungkol sa amin ni R J. Habang nag-iinuman kami sa paligid ng apoy, hindi ko maiwasang mapansin ang mga sulyap ni R J sa akin. Alam kong mali itong nararamdaman ko, pero hindi ko rin kayang itanggi na may isang bahagi ng akin ang natutuwa sa atensyon niya. Nang gabing iyon, habang lahat ay abala sa pagkanta at tawanan, nagdesisyon akong lumayo saglit para kumuha ng sariwang hangin. Habang naglalakad ako palayo, narinig kong may mga yapak na sumusunod sa akin. Si R J. Ella, bulong niya nang magkaharap kami. Kailangan na nating mag-usap. Bas, bakit, R J? Ano pa ba ang kailangan nating pag-usapan? Tanong ko, pilit na itinatago ang kaba sa aking boses. Alam kong hindi ito ang tamang panahon, sagot niya, pero hindi ko na kayang itago ito. Kailangan mong malaman ang totoo. Anong totoo? Nagtataka kong tanong. Bagamat may kutob na ako sa sasabihin niya. Si Mia, may iba siyang karelasyon. Aniya, puno ng hinanakit ang kanyang tinig. Nabigla ako sa narinig. Hindi ko alam kung paano ko tatanggapin ang rebelasyong iyon. Sa isang iglap, nagbago ang tingin ko sa lahat. Ngayon, hindi ko alam kung sino sa kanila ang dapat kong paniwalaan. Si R J, na matagal ko nang minamahal, o si Mia, ang matalik kong kaibigan na tila may itinatagong lihim. Sa gitna ng kaguluhang iyon, isang bagay lang ang malinaw, may mga lihim na mas mabuting ilantad kaysa itago. Ngunit handa na ba akong malaman ang buong katotohanan? Nang gabing iyon, habang nakaupo ako sa gilid ng aking kama, naramdaman kong puno ng kaba ang aking dibdib. Hindi ko maalis sa isip ko ang mga nangyari sa nakalipas na araw. Parang panaginip lang ang lahat, ngunit sa bawat pagdilat ko, bumabalik ako sa katotohanan. Ako si Ella, at ang kwentong ito ay hindi ko inaasahang mangyayari sa akin.
Isang linggo na ang nakakalipas mula nang malaman ko ang lihim na itinatago ni R J, ang nobyo ng matalik kong kaibigan na si Mia. Hindi ko inaasahan na ang taong minahal ko noon at ang taong kasalukuyan niyang minamahal ay iisa. Ang nakaraan at kasalukuyan ay tila nagbanggaan sa isang napakamagulong sitwasyon. Nagsimula ang lahat nang makita ko si R J sa isang coffee shop kasama si Mia. Hindi ko inaasahan na sa simpleng pagkikita ay magbabalik ang mga alaala ng aming nakaraan. Ilang taon na ang lumipas mula nang magdesisyon kaming tapusin ang aming relasyon. Wala akong ideya na makikilala niya si Mia, ang pinakamatalik kong kaibigan simula high school. Sa mga sumunod na araw, pilit kong iniwasan ang dalawa. Ayokong masaktan si Mia, pero habang nagtatagal, parang pako ang bawat alaala ng nakaraan sa aking puso. Hanggang isang araw, nagpasya akong harapin si R J. R J, kailangan nating mag-usap, sabi ko sa kanya nang magkasalubong kami sa isang parking lot. Nagulat siya, pero agad na bumalik ang kanyang pagkakalma. Ella, hindi ko inaasahan na magkikita tayo sa ganitong paraan. Sagot niya, halatang kinakabahan. Ano ba talaga ang nangyayari? Alam mo naman na si Mia ay matalik kong kaibigan. Tanong ko, pilit na pinipigilan ang pagbagsak ng aking luha. Tumitig siya sa akin, halatang nag-iisip ng sasabihin. Ella, hindi ko rin inaasahan na magiging kami ni Mia. Hindi ko sinasadyang mahalin siya. At ako, ano ang nangyari sa atin? Tanong ko, puno ng hinanakit. Alam mong mahal kita noon, pero kinailangan kong umalis para sa karera ko. Hindi ko inaasahan na babalik ka sa buhay ko sa ganitong paraan. Sabi niya, at sa mga mata niya, nakita ko ang lungkot. Napabuntong hininga ako. R J, hindi ko alam kung paano natin aayusin ito. Ayokong mawala si Mia, pero hindi ko rin kayang itago ang nararamdaman ko. Alam kong mahirap ito, Ella, pero kailangan nating magdesisyon. Hindi natin pwedeng lokohin si Mia, sagot niya, puno ng pagkabahala. Habang nag-uusap kami, bigla kong naramdaman ang isang hindi inaasahang presensya sa likuran ko. Paglingon ko, nandoon si Mia, nakatayo at halatang narinig ang aming pag-uusap. Ang sakit at pagtataka sa kanyang mga mata ay parang mga kutsilyo na sumasaksak sa aking puso.
Ella, R J? Ano ito? Tanong ni Mia, ang boses niya nanginginig. Hindi ako makagalaw. Ang sitwasyon ay naging masalimuot at wala na akong maisip na tamang salita para ipaliwanag ang lahat. Naramdaman ko ang bigat ng kanyang mga tanong at ang sakit na dulot ng aming pagtataksil. Mia, hindi ito ang iniisip mo, sabi ni R J, pilit na inaabot ang kamay niya. Ngunit umiwas si Mia, halatang nasaktan. Akala ko ba maayos ang lahat sa atin? Bakit may ganito? Lahat ng bagay ay tila bumagal. Bawat tibok ng puso ko ay parang nagsisigawan sa pagkakagulo ng sitwasyon. Wala na akong maisip na paraan para ayusin ang lahat. Ang tanging alam ko ay kailangan kong sabihin ang totoo. Mia, hindi ko sinasadya na mangyari ito. Mahal kita bilang kaibigan at ayokong masaktan ka, sabi ko. Pilit na pinapaliwanag ang aming sitwasyon. Ngunit ang mga mata ni Mia ay puno ng luha. Ella, paano mo nagawa ito sa akin? Paano? At sa isang iglap, tumalikod siya at umalis. Iniwan kaming dalawa ni R J na puno ng pagsisisi at kalungkutan. Habang pinagmamasdan ko ang papalayong anyo ni Mia, isang huling tanong ang bumagabag sa isip ko. May pag-asa pa bang maayos ang lahat ng ito? Sa mga susunod na araw, kailangan kong harapin ang realidad na marahil ay hindi na maibabalik ang dati naming pagkakaibigan at ang taong mahal ko noon ay hindi ko na muling makukuha. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may isang lihim na hindi ko pa rin maamin, kahit sa sarili ko. Isang bahagi ng aking nakaraan na matagal ko nang itinatago. At sa isang iglap, isang alaala ang bumalik sa akin na tila isang kidlat sa kadiliman, isang bagay na maaaring magpabago sa lahat ng aking desisyon. Ngunit handa na ba akong harapin ito? Hindi ko inasahan na magkikita kami ni R J sa ganitong pagkakataon. Madilim ang paligid at ang tanging ilaw na nagbibigay liwanag ay ang buwan na tila nagmamasid sa amin. Naglalakad ako pauwi mula sa isang gabi ng pag-aaral sa library nang biglang bumungad si R J mula sa anino ng isang puno. Para bang may magnetong humila sa akin papalapit sa kanya, kahit pa alam kong mali ang nararamdaman ko. Ella, tawag niya sa akin. Ang boses niya ay may halong lungkot at pag-aalala. Sa ilang saglit na iyon, nakalimutan ko na siya ang nobyo ng kaibigan ko. Ang tanging nararamdaman ko ay ang pagkasabik na makita siya.
R J, anong ginagawa mo dito? Tanong ko habang pilit na nilalabanan ang pagdududa sa aking dibdib. Alam kong mali ang pagkikita naming ito, ngunit may bahagi sa akin na gustong malaman kung ano ang nasa isip niya. May kailangan akong sabihin sa'yo, sabi niya. Ang mga mata niya ay tila puno ng misteryo at pag-aalala. Hindi ko maiwasang hindi makaramdam ng kaba. Ano nga kaya ang sasabihin niya sa akin? Ang totoo, matagal ko nang gustong sabihin ito, pero hindi ko alam kung paano. Patuloy niya. Ang mga salitang iyon ay nagdulot ng hindi maipaliwanag na kaba sa dibdib ko. Alam kong dapat kong pigilan ang sarili ko, ngunit hindi ko magawa. R J, ano yon? Tanong ko. Ang mga mata ko ay nakatuon lamang sa kanya. Sa kabila ng lahat, gusto kong malaman ang katotohanan, kahit pa masaktan ako. Sa likod ng isip ko, naalala ko si Leah, ang kaibigan kong nagtitiwala sa akin. Hindi ko dapat ito ginagawa, pero nandito na ako. Ella, bago pa man kami naging kami ni Leah, matagal na akong may nararamdaman para sa'yo, pag-amin niya. Ang mga salitang iyon ay parang mga sibat na tumama sa puso ko. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o mas mapapaisip sa sitwasyon naming tatlo. R J, hindi ko alam ang sasabihin ko, sagot ko, habang sinusubukang iproseso ang lahat. Alam kong mali ito, ngunit hindi ko maiwasang hindi makaramdam ng ligaya sa mga sinabi niya. Matagal ko na ring nararamdaman ang parehong bagay, ngunit hindi ko ito inamin kahit kanino, lalo na kay Leah. Alam kong mali ito, Ella, pero hindi ko na kaya pang itago, sabi niya, habang hinawakan ang kamay ko. Ramdam ko ang init ng kanyang palad, at kahit pa gusto ko siyang itulak palayo, hindi ko nagawa. Ngunit bago pa man ako makasagot, narinig namin ang yabag ng mga paa mula sa likuran. Pareho kaming napalingon at laking gulat ko nang makita si Leah na nakatayo roon. Ang mga mata niya ay puno ng galit at pagtataka. Ella, R J, ano tong ginagawa niyo? Tanong niya. Ang boses niya ay nanginginig sa galit. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag ang nangyayari. Ang tanging nagawa ko lamang ay ang titigan siya, umaasang maiintindihan niya ang sitwasyon. Ngunit bago pa man ako makahanap ng salitang sasabihin, biglang may tumawag sa telepono ni R J. Agad niya itong sinagot at ang ekspresyon sa mukha niya ay biglang nagbago mula sa lungkot at pagkabahala, naging pagkagulat at takot. Hello? Anong nangyari? Tanong niya habang unti-unting inaalis ang kamay niya sa akin.
Ako naman ay nanatiling nakatayo roon, hindi alam ang gagawin o sasabihin. Si Leah ay tahimik lang na nakatingin sa amin, tila naghihintay ng paliwanag. Habang kausap ang nasa kabilang linya, nakita ko ang pamumutla sa mukha ni R J. Kailangan kong pumunta doon. May emergency sa ospital, sabi niya. Bago kami tinalikuran at nagmadaling umalis. Naiwan kaming dalawa ni Leah sa gitna ng kalsada. Ako na puno ng guilt at pagkalito. At siya na tila hindi pa rin makapaniwala sa nasaksihan. Hindi ko alam kung paano ko siya haharapin, kung ano ang sasabihin ko para maayos ang nasira naming pagkakaibigan. Ella, hindi ko alam kung paano mo nagawa to sa akin, sabi ni Leah. Ang boses niya ay puno ng tampo at sakit. Bago pa man ako makasagot, umiling siya at tumalikod. Naglakad palayo at iniwan akong mag-isa. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag ang lahat. Ang tanging alam ko lang ay nasira ko ang tiwala ng isa sa pinakamamahal kong kaibigan. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may isa pang katanungan ang bumabagabag sa akin. Ano ang nangyayari kay R J at bakit siya biglang nagmamadali patungong ospital? Hindi ko alam kung ano ang susunod na mangyayari. Ngunit ang gabing iyon ay nagbukas ng mas malalim na sugat na hindi ko alam kung paano pagagalingin. At sa kabila ng lahat, ang tanging naiwan sa akin ay ang pakiramdam ng panghihinayang at ang pag-asang sana'y maayos pa ang lahat sa kabila ng gulong na gawa namin.